Nandito na ang kuya ko, hoy.
Wala akong pakialam dyan sa kuya mo kahit sinong kuya-kuya mo pang tawagan mo dyan.
Nandito na ang kuya ko, hoy. Nandito na ang kuya ko.
Wala akong pakialam dyan kahit sino pa, kahit
Andyan ang kuya ko. Yabang mo kanina eh.
Kahit si Kap.
Ito?
Oh, yan, yan kuya. Ano ba?
Ano ba? Aabante ako dyan? Paano ako makaabante nandyan ka?
Umatras ka doon, no?
Anong atras? Papunta na nga ako dun, papatrasin mo pa ako?
Nakaparking ako dito eh.
Hindi yan parkingan, kalsada yan.
Nung pumarking ako dito, wala ka pa.
Anong wala? Kaya nga pinapaalis kita, abante na nga ako, di ba? Paano ako makakaabante?
Eh,
Kasagot-sagot ka pa, mali ka na nga. Galing ako doon. Galing ako doon. Di ba?
tapang mo ah.
Anong tapang-tapang, ano, ano, ano? Pinapaalis ka lang, di ba? Ganyan lang ang sitwasyon mo, tatapang-tapang ka pa. Uusog mo lang ito. Di mo ba mausog ng motor mo?
Porke ganito ako, nilalait-lait mo ako.
Wala akong pakialam kahit ganyan-ganyan ka, kahit kanino ka pa magsumbong, kahit magsumbong ka pa kanino kapitan nyo pa, wala akong pakialam.
Yabang mo ah, yabang mo. Oh. Sumbong kita sa kuya ko.
Wala akong pakialam dyan sa kuya mo. Na, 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 buglit na, wala akong pakialam dyan sa kuya mo.
Susumbong kita sa kuya ko. Hintayin mo lang ang kuya ko, hintayin mo.
Wala akong pakialam kahit sino pang tawagan mo, kahit si presidente pa dyan.
Yabang mo, yabang mo. Porke ganito ako, porke ganito ako.
Wala akong pakialam, magsumbong ka. Sige, tawagin mo kuya mo. Sino kuya mo? Pinagmamalaki mo kuya mo. Tawagin mo.
Malaki yun, malaki yun.
Wala akong pakialam sa kuya mo.
Lagot ka sa kuya ko.
Wala akong pakialam. Sige, hanapin mo, hanapin mo kuya mo.
Lagot ka sa kuya ko.
Hanapin mo kuya mo.
Umatras ka na lang kasi doon.
Nandito lang ako, nandito lang ako.
Hindi, umatras ka na lang doon.
Hindi ako mag-atras. Papunta ako doon, bakit mo ako papatrasin?
Yabang mo.
Alisin mo to, yung bulok mo na motor, paalisin mo.
Paano ko alisin yan? Hindi naman ako marunong magmotor. Nakaupo lang ako dito. Hindi nga ako marunong magmotor.
Sino may-ari nito? Yung kuya mo.
Ang kuya ko mayari niyan.
Yung kuya mo, pinagmamalaki mo kuya mo. Sige, tawagin mo yung kuya mo.
O, tawagin mo ang kuya ko kasi di ako magalis niyan.
Tawagin mo yung kuya mo.
Tawagin mo ang kuya ko, ha?
Sige.
Handa ka.
Wala akong pakialam dyan, tawagin mo kuya mo. Sige, magsumbong ka sa kuya mo.
Handa ka sa kuya ko. Hindi ko. Kuya!
Oh, tol.
Eh, may matapang doon, may siga doon eh. Nakaupo ako doon sa motor mo.
Ha?
Nakaupo ako sa motor mo doon, tinulak-tulak ako.
Nakaupo ka na, tinulak-tulak ka?
Oo, may pumarking kasi doon kanina.
Ano sabi sa'yo?
Ano raw? Porke ganito ako, tinulak-tulak na ako.
Nasaan?
Andoon sa ano, doon sa, yung motor mo kasi doon, umupo lang ako doon, hindi, pinalilipat sa akin, hindi ko naman kaya eh.
Nandun pa? Oh. Oh.
Samahan mo ako.
Tara.
Samahan mo ko. Dito yung siga dito eh.
Tara.
Ya, di ka, yun oh. Ito.
Ano ginawa, sir?
Ito, yabang to, ito, nandito na ang kuya ko, hoy.
Wala akong pakialam dyan sa kuya mo kahit sinong kuya-kuya mo pang tawagan mo dyan.
Nandito na ang kuya ko, hoy. Nandito na ang kuya ko.
Wala akong pakialam dyan kahit sino pa, kahit si Kap.
Andyan ang kuya ko, yabang mo kanina eh.
Kahit si Kap.
Ito?
Oh, yan, yan kuya.
Oh.
Yan, yabang-yabang kanina.
Ano gagawin natin dito?
Ang laki.
Ito ba?
Ano?
Yan, mayabang yan kanina.
Ito, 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 ito.
Ano ba sinasabi mo?
Oo. Kanina, barakong barako ka. Tinutulak-tulak mo ako.
Baka binibiro lang kita.
Biro.
Ah! Alak.
Barako yan kanina eh. Tinulak-tulak ako niyan kanina.
Barako ka?
Baka ako, baka iba. Anong ako?
Ikaw yun. Yan yung damit mo. Tandang-tanda ko.
Ah, bakit? Bakit? Hoy! Ito lang bang damit dito buong mundo? Ah! Wala ako, hindi ko ginaganyan ang kapatid mo.
Binusinahan ako kanina yan habang nakaupo ako sa motor mo.
Anong kusina?
Ang lakas. Tapos tinulak-tulak pa ako kanina.
Gumagawa lang ng kwento yan.
Aba.
Ito yun.
Gumagawa ng kwento yan kapatid.
Oo.
Tinulak-tulak mo nga ako kanina.
Ano ba?
Kanina, tinulak-tulak mo nga ako kanina. Oh, ayan ang kuya ko, oh.
Oo, awatin nyo naman. Awatin mo yung kapatid mo. Wala akong ginagawa.
Ay, ay, ito. Doon ka na, doon ka na.
Wala akong ginagawa sa'yo.
Pakialam ito ba?
Yabang-yabang mo kanina eh.
Hindi sa akin kotse yan.
Hindi sa'yo?
Hindi.
Hindi sa kanya to.
Yabang-yabang mo kanina eh.
Hindi sa akin yan. Oh.
Oh, bukas ah.
Aywan ko kung sino may-ari niyan. Diyos ko, wala akong kotse. Diyos ko, dahil.
Ay,
Sakyan mo na.
Purita ako.
akin na lang to. Bukas.
Sakyan mo na.
Purita ako.
Dito lang.
Tika, kuya.
Bukas ya.
Tika. Hindi ka kasya dyan.
Hindi ako kasya.
Hindi natin tumalis.
Paano yan? Paano natin ito mag-hide?
Pabayaan na lang natin, kuya, kuya.
Ha?
Baka tumakbo na kasi yun. Baka tumakbo na yung sinasabi mong buli-buli. Bakit akong tinuturo mo? Magkamukha ba kami?
Wag na, wag na.
Oh, okay. Eh, ano siya?
Ha? Hindi, tanda-tanda ko, yan yun.
Oh. Diyos ko, day.
Nagpapanggap lang yung bakla.
Ay! Anong bakla? Yung bakla.
Yan yun. Kanina para akong bara.
Sinabi mo makaparas ang mukha mo, bakit kami lang ba may ganitong damit sa buong mundo?
Nagpapanggap lang.
Hello?
Kuya, nagpapanggap lang yung bakla kasi ang laki mo nakita ka, hindi ko makaya.
Diyos ko, day. Hoy! Hindi ako nagaganyan. Diyos ko, kahit kanino ko pa magsumbong, wala.
Kanina, tapang-tapang eh. Yan yun, tanda-tanda ko yan. Nagpanggap lang yan ngayon.
Ay! Diyos ko, day. Wala akong alam dyan. Susumbong ko kayo sa kapitan.
Na, kapitan daw.
Bakla!
Ano naman ngayon? Maganda naman.